Ginisa sa Senado ang Health Department tungkol sa pagbebenta ng mga branded at mahal na gamot sa mga pampublikong ospital. Sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography, giit ni Senador Raffy Tulfo na karamihan sa pumupunta sa public hospitals ay mga mahihirap at anya hindi sila dapat mahirapan sa pagbili ng gamot.
So hindi po nabibigyan ng option ang pasyente kung ano ibibigay sa kanila. Dapat po pag sa mga public hospitals, habang maari, dapat yung mga gamot na kinikerry po ay uh, generic.
Paliwanag ni Health Secretary Ted Herbosa, madalas naman ay generic ang binibigay na gamot. Pero hindi mo na maiwasang magpagamit ng branded dahil mas mataas ang efficacy rate nito.
Not all drugs are created the same. So even if they're generic, doesn't mean may potency. Kung minsan, yung uh, percentage of the available active component is also lower. So yun yung, yun yung mga problema po. Sometimes it's cheaper, but the quality is not that good.
Hinimok ni Tulfo ang D O H na maglabas ng listahan ng mga hindi epektibong gamot. Pinaimbestigahan din niya ang ilan naman ng doktor na sumasama sa junket ng mga malalaking pharmaceutical companies.
Yung mga doktor, ginu-good time ng mga pharmaceutical companies sa mga seminar, sa mga sa abroad, schooling, free ho- uh, airfare, business class, hotel accommodation, food, entertainment, et cetera, et cetera. Now, syempre, ito mga pharmaceutical companies, hindi ito manlilibre mag-good time ng mga doktor nang walang kapalit. Kaya ito mga doktor, magrereseta sila ng mga branded.
We will investigate this and your claims. We'll be happy to receive any knowledge that your office has, and we will conduct the further investigations.
Thank you. And at
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.